Magkano nga ba talaga ang kailangan mo para makapagsimula ng investment dito sa Pilipinas? 5,000 pesos lang. Seryoso, hindi to biro. Maraming investments ngayon ang abot kaya at swak na swak kahit limitado pa ang budget mo. For example, alam mo bang pwede kang magsimula sa Pag-IBIG MP2 sa halagang 500 pesos lang kada buwan? O kaya naman sa mga mutual funds na 5,000 pesos lang ang minimum to start. Pero teka lang, ano nga ba yung pinakamatalinong diskarte kung nasa edad late 30s o 40s ka na? Kasi ang totoo, hindi lahat ng klase ng investment ay bagay sa lahat ng edad. Kung nasa 40s ka na, may specific na strategies at combinations ng investments na mas akma para sa'yo. At sa video na to, bibigyan kita ng latest data at insights tungkol sa mga pinakamagagandang investment options para sa mga tulad mong nasa edad 40s pataas. Ipapakita ko sa iyo kung ano yung mga dapat mong unahin ngayon bago pa maging huli ang lahat. Kaya kung ready ka na, tara, umpisahan na natin. Si Maria, 42 years old na domestic helper sa Dubai. Umuuwi siya every 2 years sa Pilipinas. Pero sa loob ng 15 years ng pagtatrabaho niya abroad, wala siyang savings, walang investments. Zero ang financial security niya. Akala niya, huli na ang lahat. At marami ring Pilipino na nasa 40s ang ganito ang pakiramdam. Iniisip nila na late na sila para mag-invest at umunlad pa financially. Pero mali yung paniniwalang to. Marami nang nagsimula kahit 50 years old na at naging financially secure o milyonaryo pa bago mag-retire. Ano ang sekreto nila? Simple lang, naintindihan nila ang power ng compound interest at hindi nila ginamit na dahilan ang edad para hindi magsimula. Bigyan kita ng malinaw na halimbawa. Kung nasa 40s ka ngayon, meron ka pang halos 20 to 25 years bago mag-retire, di ba? Kung kaya mo mag-invest ng 10,000 pesos kada buwan sa isang investment na may average return na 7% per year, after 20 years, meron ka pa rin mahigit kumulang 5.2 million pesos. At kung ipagpapatuloy mo pa to hanggang 25 years, aabot ng halos 8 million pesos ang pera mo. Nakakagulat, di ba? Pero totoo yan, dahil yan sa compound interest. Kasi yung kita ng investment mo ay kumikita rin. Kaya exponentially lumalaki ang pera mo sa pagdaan ng mga panahon. Actually, hindi tayo late starters. Strategic starters tayo. May mga advantages ang pagiging nasa 40s mo.
Una, stable na yung kita mo ngayon. Kadalasan hindi ka na job hopper o palipat-lipat ng trabaho tulad ng bata ka pa. Pangalawa, mas klaro na sa'yo ang priorities mo. Hindi ka na basta-basta sasabay sa mga trending investments tulad sa crypto kung hindi ka naman talaga sigurado dito. Pangatlo, malamang ay meron ka ng emergency fund na naipon o at least pinapriority mo nang makapag-ipon ng emergency fund. Kaya hindi ka na madaling ma-stress kapag may financial crisis at hindi ka basta-basta magpa-panic sell kapag bumaba yung market. At isa pang mahalagang bagay, nasa peak earning potential ka ngayon. Ito yung panahon na mas malaki yung kinikita mo kumpara nung mas bata ka pa. Dahil dyan, mas marami kang disposable income na pwedeng i-invest. Isa pa, mas marami ka ng life experiences kaya alam mo na kung paano makaiwas sa scams at alam mo na kung sino talaga yung mapagkakatiwalaang financial advisors. Pero importante ring malaman mo na may tamang combination ng investments para sa edad natin. Hindi yung sobrang high risk na bagay lang sa mga bata, pero hindi rin yung sobrang conservative na pang-retirement na agad ang dating. May sweet spot tayo, isang balanced na approach na safe pero aggressive enough para significant ang maging growth ng pera mo. Kaya wag mo nang isiping disadvantage ang pagiging nasa late 30s o 40s. Sa totoo lang, ito yung golden age mo para sa smart investing. Panahon to para i-maximize ang natitirang productive years mo bago ka mag-retire. Ito ang best opportunity para gumawa ng solid na financial comeback story mo. Ngayong malinaw na sa'yo kung bakit hindi pa huli ang lahat, ready ka na bang malaman kung ano yung mga pinakamatalinong investment na bagay para sa'yo? Eto si June, isang construction worker sa Maynila. Kumikita ng 25,000 pesos kada buwan. Noon, wala siyang kaalam-alam tungkol sa investments. Nagsimula lang siya maglagay ng 500 pesos kada buwan sa Pag-IBIG MP2 noong 2019. Ngayon, nakaipon na siya ng 180,000 pesos mula lang sa simpleng habit na yan. Hindi siya naging instant milyonaryo pero malinaw na nakita niya na posible pala talagang mag-invest kahit maliit lang ang pera mo basta consistent ka. Maraming Pinoy ang naniniwala na malaking halaga ang kailangan para magsimula mag-invest. Hindi rin totoo yan. Sa katunayan, may malinaw na investment ladder na pwede mong sundan depende sa budget mo. Hindi mo kailangan ng malaking kapital. Kailangan mo lang ng consistency at tamang kaalaman kung saan ilalagay ang pera mo. Para sa budget na 500 to 5,000 pesos, sobrang swak ang Pag-IBIG MP2. Bakit MP2? Una, government-backed ito, kaya ligtas at secure ang pera mo. Pangalawa, mataas ang interest na karaniwan ay nasa 7.65% per year.
Isipin mo to, kung magtatabi ka ng 2,000 pesos kada buwan sa MP2 sa loob ng 20 years, sa ganitong rate, halos 1 million pesos na yung maiipon mo. Para makapagsimula, kailangan active o dating member ka ng Pag-IBIG Fund na may at least 24 monthly contributions. Magdala ka lang ng valid ID at bank details sa pinakamalapit na Pag-IBIG branch o kaya naman mag-register ka online sa kanilang website. Kung ang budget mo naman ay nasa 5,000 to 25,000 pesos, magandang pumunta sa mutual funds o UITFs. Ang mutual funds ay investment companies na nakaregister sa SEC, habang ang UITFs naman ay hawak ng mga bangko. Pareho silang nangongolekta ng pera mula sa maraming investors para i-invest sa iba't ibang securities gaya ng bonds, stocks, at money market instruments. May apat na klase na pwedeng paglagyan dito. Number 1, money market funds. Short-term investments to tulad ng treasury bills. Mas mababa ang returns pero mas safe at stable. Pangalawa, yung bond funds. Pang long-term investments naman to. Stable din at may mas mataas na returns kaysa money market. Number 3, balance funds. Kombinasyon to ng stocks at bonds para sa moderate risk at return. At yung pang-apat, equity funds. Nakafocus sa stocks, higher risk, pero mataas din ang potential na kita. Minimum investment sa mutual funds ay kadalasan 1,000 pesos lang, habang ang UITFs ay madalas nagsisimula sa 10,000 pesos. Karaniwang returns nito ay nasa 5% hanggang 10% kada taon. Kung 25,000 pesos pataas naman ang kaya mong i-invest, pwede ka nang sumubok sa direct stock market investing. Sa stocks, ikaw mismo ang may-ari ng shares ng mga publicly listed companies gaya ng SM, Ayala o Jollibee. Bukod sa potential capital gains kapag tumaas ang presyo ng shares, may dividends ka rin. Karamihan naman ng mga companies nagbibigay nito. Mas mataas ang risk kumpara sa MP2 o mutual funds pero mas mataas din ang posibleng kita. Kaya ayos to sa long-term wealth building. Para makapagsimula, pwede kang mag-open ng account online sa licensed brokers gaya ng COL Financial o BPI Trade. Simple lang yung proseso basta kompleto ang iyong documents tulad ng IDs at bank account details. If you wanna know more how to start investing sa stock market effectively, gumawa tayo ng detailed video about that. I-check mo yung video na to mamaya. Tandaan mo din ang tamang risk management. MP2 ang pinakamababang risk dahil government guaranteed to. Mutual funds at UITFs ay medium risk, depende sa pinili mong fund. Stocks naman ang pinakamataas ang risk pero mataas din ang posibleng kita.
My recommendation ay gawin mong diversified ang investments mo. Halimbawa, 40% low risk tulad ng MP2, 40% medium risk tulad ng mutual funds, at 20% high risk gaya ng stocks. Isa pang mahalagang tandaan, mas importante ang consistency kaysa laki ng halaga. Mas okay yung 2,000 pesos kada buwan na regular kaysa minsan ka lang maglalagay ng 20,000 pesos tapos hihinto na. Lagi mong tandaan, time in the market is always better than timing the market. Pero alam mo bang may isa pang investment type na hindi naiisip ng karamihan pero napaka-powerful? Si Robert, 45 years old na accounting clerk sa isang manufacturing company. Kumikita ng 50,000 pesos monthly. Pero kahit matagal na siya sa trabaho niya, napansin niyang hindi siya masyadong umuusad financially. Kaya naisipan niyang gumawa ng kakaibang hakbang. Nag-invest siya sa sarili niya. Nag-enroll siya sa isang online digital marketing course for 15,000 pesos lang. After 6 months, nagsimula na siyang mag-offer ng social media marketing services sa mga small businesses. Fast forward, ngayon kumikita na siya ng 200,000 pesos monthly mula sa sarili niyang consulting business. Marami sa atin ang nakafocus lang sa pag-invest ng pera sa stocks, bonds, o mutual funds, and that's totally fine. Kaso, madalas, nakakaligtaan natin ang isang uri ng investment na pinakamataas ang return. Ang investment sa sarili nating skills at kakayahan na kumita ng pera. Kasi yung pag-invest sa sarili mo ay walang market volatility, hindi apektado ng pagbagsak ng stocks o bear market. Ang kakayahan mong kumita gamit ang iyong skills ay permanenteng asset mo habang buhay. Tignan mo yung ROI sa ginawa ni Robert. Nag-invest siya ng 15,000 sa isang course at naging 200,000 pesos monthly ang kita niya mula sa 50,000 lang dati. That's 1,233% return on investment sa isang taon lang. Wala kang makukuhang ganitong return consistently sa kahit anong stocks o mutual funds. Ngayon sa Pilipinas, may ilang specific na skills na sobrang in demand. Halimbawa, digital marketing dahil halos lahat ng negosyo ngayon ay online na ang focus. Online selling dahil booming ang e-commerce. Food business kasi hindi nawawala ang demand sa pagkain. Service-based business tulad ng cleaning services, car detailing o home repair dahil essential ang mga to sa pang-araw-araw na buhay.
Malaking advantage ang edad na 40s pagdating sa business. Kasi may solid na experience ka na sa trabaho, marunong ka na makipag-negotiate, at may established network ka na rin ng contacts at mga kaibigan. May credibility ka na rin kaya madali ka nang mapagkatiwalaan ng mga potential clients o customers mo. May mga negosyo na sobrang baba lang ang kapital. For example, freelance writing o pagiging virtual assistant na kailangan mo lang ng laptop at internet. Pwede ka ring mag-home-based food business tulad ng pagbebenta ng kakanin o packed meals. May laundry services, tutorial services at online reselling na lahat ay pwede mong gawin kahit may full-time work ka pa. Ang tunay na sikreto sa financial freedom ay ang tamang kombinasyon ng passive investments at active business income. Passive investments para sa long-term security mo tulad ng MP2, mutual funds o stocks. At ang active business income naman ang magbibigay sa iyo ng immediate cash flow at mas mabilis na pag-grow ng pera mo. Ang ultimate goal ay magkaroon ka ng multiple income streams para hindi ka umasa sa isang source lang. Kahit magkaroon man ng economic crisis, meron kang backup plan palagi. Uy, pakipitik mo naman yung like button kung may napulot kang aral sa video na to. Salamat. At pakicheck mo na din yung mga recommended books ko sa baba. Malaki yung maitutulong niyan sa'yo, lalo na yung Secrets of the Millionaire Mind. Tandaan mo, hindi ending ang edad na 40s and up. Ito ay simula pa lang ng financial prime time mo. This is the time kung saan stable na ang income mo, marami ka ng experiences, at malinaw na sa'yo ang mahalagang bagay sa buhay mo. Kaya ngayong linggo mismo, pumili ka ng kahit isang investment option at simulan mo na agad. Kahit 500 pesos lang muna sa MP2, 1,000 pesos sa mutual funds, o kahit 5,000 pesos na online course. Ang mahalaga, mag-umpisa ka ngayon mismo. Kasi ang pinakamahalagang oras ay ang desisyon mong magsimula ngayon. Dahil bawat araw na pinapalampas mo ay nawawalang opportunity para lumago ang pera mo sa tulong ng compounding. At kahit paycheck to paycheck ka pa ngayon, may 9 na diskarteng makakatulong sa'yo makaipon ng pera agad. Alamin mo naman yun sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Peace out.